Mga ayuda ng Pasig, QR code lang ang kailangan kada pamilya. Kung dati ay hindi pwede mag-register online ang walang vaccination, ngayon ay pwede nang mag-register may bakuna ka man o wala. Ngayon, lahat na ng ayuda kasama ang mga senior, single mom at PWD ay advantage na ang may QR code dahil priority sila every time na magkakaroon ng ayuda. Tara, paliwanag ko sa inyo. Ang Pasig City Pass o Pasig QR Code ay originally na ginagamit lamang sa contact tracing magsimula pa nung pandemic at ito na rin ang ginagamit sa pamimigay ngayon ng ayuda. Kung matatandaan nyo, noong namigay si Mayor Vico Sotto ng Pamaskong Handog na grocery pack noong nakaraang Pasko at dito lang 2024 ay namigay din ng Emergency Kit Go Bag gamit ang QR Code. Kung matatandaan nyo rin na marami pa rin sa mga Pasigueño ang hindi nabigyan dahil walang QR code na maipakita at dahil out of service ang website ng Pasig City na Pasig Pass kung saan pwedeng mag-register. Ang mga nabigyan lang ay ang mga dati nang nag-register sa Pasig Pass at yung mga huli ay hindi na nakahabol. Ngayon, pwede na ulit mag-register sa Pasig City QR Code. Ang patakaran ng ayuda ay unang-una, dapat may QR code ang bawat tiga Pasig. Number 2, kada isang pamilya, isang QR code. Number 3, kung dalawang pamilya sa isang bahay, sa isang bahayan na, dapat dalawa QR code. Okay? Kung may senior citizen naman at isang pamilya, so dapat dalawang QR code. Isa sa senior at isa dun sa family. Para naman sa mga senior citizen, unang-una, dapat ay nakaregister kayo sa OSCA o Office of the Senior Citizen Affair. Number 2, dapat may sarili din kayong QR code. Ito din ang gagamitin natin sa pagkubra ng mga ayuda. Number 3, pwede nyo ipagawa ang inyong QR code kung halimbawa wala kayo man cellphone o pwede sa isa sa miyembro sa inyong pamilya ang mag-save ng inyong QR code. Okay? Kung wala kayong phone. Paano naman tayo magre-register sa Pasig Pass para makagawa ng QR code? So ituturo ko sa inyo ngayon ang step-by-step na paraan. Number 1, mula sa inyong browser, itype nyo lang ang Pasig QR Code. Number 2, piliin nyo lang ang register. Sa ilalim po yan ng Pasig Pass at registration. And then number 3, i-enter lang ang inyong personal details. Okay, unang-una na nakapila dyan sa selection ay kung kayo ay Pasigueño. Kung kayo ay Pasigueño, click nyo lang yung Pasigueño o kaya ay nagtatrabaho lang kayo sa Pasig o kaya ay pumapasyal lang kayo sa Pasig. So pili lang kayo ng isa dyan sa tatlo, okay? And the next, I-enter ang inyong mga personal details, mukha ng region, city, barangay, at yung inyong address. And then number 3, i-enter ang inyong personal details, ang inyong password. Okay? At ang inyong username. Okay, username kahit ano. Pero sa password, meron tayong condition katulad ng at least minimum 6 na letra o 6 na characters. And then, kahit dapat merong isang capital letter at mga small letters. Dapat meron ding number at dapat meron din isang symbol. Ano yung mga symbol? Yan yung mga dollar, hashtag, percent. Okay, yan po yung mga symbol. Okay, kamukha na example na rin yan. Next, click nyo lang yung I'm not a robot and then click nyo lang yung submit. Pagkatapos, itatanungin kayo kung nabasa nyo na ang inyong data privacy policy. So, i-tick nyo lang yung dalawang box na yan and then click nyo yung continue sa ilalim. And then verification code, magsesend siya ng one-time password o one-time PIN sa inyong cellphone. So, pasok nyo lang or i-enter nyo lang dito ang inyong na-receive na OTP. And then click send. Pagkatapos niyan, lalabas na ang inyong QR code at nakaregister na kayo sa Pasig City Pass QR Code. Okay, so nakikita nyo yan nasa kanan. So dito, makikita nyo lang ang option kung kayo ay vaccinated o hindi. Makikita nyo sa ilalim, vaccination profile. So lalabas dyan kung meron na kayong vaccination. At pwede nyo rin i-download ang inyong QR code. So I suggest mula dito, i-save nyo sa inyong computer o sa inyong cellphone or i-download nyo para meron kayong kopya sa inyong cellphone. So every time na magkakaroon tayo ng ayuda dito sa Pasig, ay ipapakita nyo lang ang inyong personal QR code. Okay? So kung may tanong pa kayo, comment nyo lang sa baba at huwag na kayo mahiya. I-subscribe lang kayo, follow at i-like nyo na rin ang ating video. Kasi siya na rin namin na i-follow ang ating FB page. Mula po sa Promag TV, maraming maraming po salamat sa panonood and God bless. <laughs>